Tapos na po kami mag-grocery, pauwi na po kami. At pagdating sa bahay,
Maganda. Maganda ang panahon ngayon.
oh, maganda, malamig.
Walang Pero bukas maano, mag-snow. Tsaka mamayang gabi, minus nine.
Minus nine, ayos.
Yeah.
Winter na.
Mm.
Yan ang winter na inaabang-abangan ko. Nag-grocery po kami para magluto ng paksiw na bangus at inihaw na bangus.
Puro bangus.
Puro bangus. Bakit? Bangus ang gusto kong trip na luto eh. Isda naman. Nagbaboy ka na ng isang araw, di ba?
Mm.
Isda naman. Ay, kailan kahapon ba tayo nag-isda ng galunggong?
Tsaka ano. Mm.
Ay, nako. Nag-trip-trip na naman ako ng isda na yan. Okay lang. Ayan, eh, dinidefrost ko na ang, dinidefrost ko ang aking uh, bangus. I'll make some uh, inihaw na bangus at saka paksiw na buhong bangus for today. For tonight's dinner. Babad ko muna sa tubig hanggang sa madefrost siya. Babalikan po natin maya-maya. Mm. Ayan, nahiwa ko na po ang aking pang paksiw. Ayan na. Mamaya naman ay gagawin po ang aking pang-ihaw. Linis na po yan. Mm. Oo. Ayan. Papaksiw ko na siya. So, ayan na po ang aking uh, papaksiwin na bangus. At ang gagawin ko pong rekado, it's not just uh, luya. I will put some uh, garlic and onion, salt and pepper, at saka ginger. Uh, para po uh, lumasa ng husto ang paksiw na hindi lalagyan ng kahit, kahit ano pang uh, enhancer na product like betchin. Natural uh, taste lang po. So, hiwain ko na po ang aking rekado. So, ayan na po ang ating bawang.
So, ayan po ang ating sangkap ng paksiw na bangus. At konting salt. Okay? Samasamahin na po natin sa ating kaldero. Ayan. Nag-aas po ng ilaw ang aking video. So, atin pong lagyan ng ilaw. Yan. <laughs> Pasensya na po. So, ayan na nga po ang rekado. At ilagay na natin ang isda, bangus. Lalagyan po natin ng paminta at suka. Lalagyan natin ng paminta at ngayon ay suka. At lalagyan din po natin ng konting tubig. Konting tubig lang. At atin pong tatakpan. At ite-turn on na ang kalan. Yan. Ta-turn on ko na po ang kalan. Kaya hintayin na lang natin maluto ang ating bangus. So, ayan na po ang ating paksiw. Kumukulo na siya. Ating pong takpan. Dahil kumulo na siya, ang suka ay kumulo na. Pwede na natin siyang takpan para mapatuloy po ang kanyang pag, pag, pagluluto. Yes. Ngayon na ang aking extra light na hinihingi ng video. <laughs> Yan naman po yung light kong isa. Mm, itong magulik, magulo kong kusina. Nalalang gulo-gulo. Kasi naman po ay nagluluto ako. Kaya ox lang.
Ang bango po. Kung naamoy nyo lang ang paksiw ko, ang bango. Yan. Kumukulong-kulong-kulo na siya. I guess luto na ang ating paksiw. Silipin po natin. Yan. Luto na po ang ating paksiw. Yum, yum, yum. Tikman po natin ang kanyang asim. Sarap. Ayos. So, ito na po yung aking iihaw na bangus. Nabiyak ko na po siya. Ayan. Nilagyan ko ng tanglad sa loob at asin. At ilalagay ko po itong palaman niya. Kamatis na may asin, sibuyas, luya, at bawang. Mix-mix lang po natin. At saka natin ipalaman sa bangus. Papalaman ko na po sa bangus. O, ayan. Lagyan po natin ng ulo ng laman. Ayan lang po natin siyang uh, babad at mamaya iihaw ko na siya. I-grill ko. Yan po ang ayan, lagyan natin ng ulo. Siksikan natin yung ulo ng yan. Punong-puno siya. Mamaya balutan natin ng foil para maluto siya. Pero hayaan muna natin siyang mababad.
Yan. Okay. Yan na po, ready na siya. Ibabalot na lang natin. At uh, iihaw. Ayos po. Yes, ayos. Dito ko po i-grill ang aking bangus. Painitan po natin. Ayan na po ang kalan. Naka-on na. At ating ipapainit na ang grill. May mantika po yan sa ibabaw. Ayan na. Nag-grill na siya. Malapit na siyang maluto. Grill na bangus. Sarap. Naitaob ko na siya nakailang beses kaya naluto na po siya.